Okay, and welcome back again sa ating channel, EljanTV. Kung bago pa lang kayo dito sa channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, pakit na rin po yung notification bell para ma-update kayo lagi sa mga videos na ating pinopost, kagaya po nito for today's vlog. Pag-usapan po natin yung indemnity, yung maingay pa rin na usapin dito sa bansang Kuwait. Pero nakakatuwa lang kasi simula nung ma-open natin yung indemnity na yan, marami na po sa mga kababayan natin yung nakakuha ng kanilang indemnity. Ito po ay nakapost mismo sa Facebook page ng POLO Kuwait. Papakita ko rin po sa inyo yung mga nakakuha na at saka pakita ko ulit sa inyo kung paano ba talaga makuha ang inyong indemnity kung sakasakaling uh, kayo ay tapos na sa inyong mga amo, tapos na ang inyong kontrata, or kung kayo ay uwi na sa Pilipinas at gusto nyong kuhanin inyong end of service benefits or di kaya yung indemnity. Ito ay para lang po sa mga twenty uh, visa. Yung uh, eighteen visa ay may separate pong calculation doon, kagaya ng sinabi natin sa ating uh, previous video. Pero for now, uh, pag-usapan natin yung mga twenty visa na nakakuha na po ng kanilang indemnity. Okay, as I said po, recap lang po tayo ulit regarding po doon sa advisory nitong indemnity na nilabas po noong August. Uh, last month lang po siya nilabas, August twenty-four, twenty twenty-one. Marami pa rin kasing hindi talaga maintindihan at marami pa rin nagtatanong regarding po dito. So ito, konting recap lang po sa inyo mga kabayan. Panoorin niyo po ito mabuti at saka sana po intindihin niyo po mabuti. Ano ba yung indemnity? Indemnity refers to an end of service uh, remuneration for the domestic workers after the end of contract period. This is provided under Article twenty-three of the Domestic Worker Law in Kuwait. The Domestic Worker Law was approved on June twenty fifteen, but it was implemented po on July one, twenty seventeen. So malinaw po niya na who are the entitled to receive this indemnity. Domestic work, domestic worker who work with the same employer starting July one, twenty seventeen when the domestic work law took effect. Okay, ang sino ang makakatanggap nitong indemnity na to? Kagaya ng sinabi natin, kung kayo ay nag-start ng magtrabaho sa inyong mga employer July one, twenty seventeen, kung kailan na isabatas tong indemnity, kayo po ay entitled na makakuha na ng indemnity pag kayo ay tapos na sa inyong mga kontrata sa inyong mga amo. Okay, malinaw po yun. Pag kayo ay tapos na sa inyong mga kontrata sa inyong mga amo. Kasi naisabatas tong uh, uh, naisang batas tong indemnity, uh, na-implement tong indemnity na to is on July one, twenty seventeen. Kung kayo ay nag-work uh, before July one, twenty seventeen and below, hindi pa po kayo entitled na makakuha nito. Malinaw po yan kasi marami kasi nagtatanong regarding po dun sa year. So, lagi nyo pong tandaan na yung year na na-implement yung indemnity is July one, twenty seventeen.
So kung kayo ay nag-start na mag-work dito sa Kuwait sa inyong mga employer, naka two years na kayo or more than, tapos gusto, uh, tapos na kayo sa inyong mga kontrata at gusto niyo nang umuwi o gusto niyo lumipat sa ibang employer, may uh, entitled na po kayo na kumuha ng inyong indemnity. Pero kapag kayo ay nag-work dito sa Kuwait o, uh, before July one, twenty seventeen and below, so sixteen, fifteen, uh, fourteen, hindi pa po kayo pwedeng kumuha nitong indemnity kasi naisabatas po siya, na-implement po siya on July one, twenty seventeen. Sana po malinaw yan sa inyong mga kabayan, you know? Para po, uh, marami, marami kasi tayong nare-receive pa rin po na kung entitled ba silang kumuha ng indemnity. Pag tinanong ko po kung kay anong year sila na, nandito sa Kuwait at nandyan sa kanilang amo, sinasabi nila noong pa, uh, ano, nung ano pa, nung uh, two thousand fourteen or fifteen pa. So on that particular year, hindi po kasama yan. Mag-start lang po siya sa July one, twenty seventeen. So bilangin niyo po yan, July one, twenty seventeen, kung nakailang years na kayo sa inyong amo. Huwag niyo pong isama yung year na hindi pa po siya naisabatas yung indemnity dito sa bansang Kuwait. So yan, malinaw po yan, ha? Okay, tapos ang madalas ding tinatanong sa atin, paano daw ba kinocompute yung indemnity? Okay, malinaw. The amount of the indemnity is set at one month salary for every year of service. Ibig sabihin po, kung kayo ay naka two years, kasi mostly kontrata ng isang domestic worker is two years. So every year po meron kayong indemnity na makukuha. Ito po ay katumbas ng inyong one month salary. Ibig sabihin po, kung kayo ay naka two years na sa inyong amo at ang inyong sahod ay one hundred twenty, tapos na kayo ng two years, gusto na nang umuwi, nag-end na kayo ng inyong contract, ang makukuha niyo pong uh, end of service benefits is two forty kasi one month salary for every year. So two years, uh, two years kayo times one twenty kasi ang sahod nyo is one twenty. So meron kayong makuha dapat na two hundred forty. Malinaw po yan, two hundred forty for two years. Kung kayo ay medyo matagal na sa isang amo at hindi pa kayo lumipat kahit kailanman, ang counting po, pag kayo ay aalis na o tuluyan ng umuwi or mag-for good na po, na hindi pa rin nabigyan ng inyong indemnity, ang counting po ng inyong indemnity makukuha is one month salary for every, every year of your service. Ibig sabihin po, isang buwang sahod kada isang taong serbisyo nyo. Ibig sabihin, kung kayo ay naka five years, dapat meron kayong five times of your salary sa inyong mga amo. So malinaw po yan. Okay, ito. Of course, ang sinong magbabayad ng indemnity, ang inyo pong mga employer. Wala pong iba yan. Ito, ah, marami, ito talaga. Paano, paano maklaim ang inyong indemnity? Ito, malinaw po. Ang lagi pong paalala ng POLO O W A, Ang unang-una nyo munang gagawin mga kabayan is kausapin nyo muna ang inyong mga amo, okay? Kausapin nyo ang inyong mga amo, sabihin nyo po sa kanila na meron pong tinatawag na indemnity or yung end of service benefits po yan. So, pagka yung amo na medyo okay, kagaya ng pinost ng Polo O W A, may mga nakakuha po talaga ng kanilang indemnity. So, yun yung mga amo na medyo okay. So, naintindihan nila yung ganun. Pag ang inyong mga amo po or ang inyong mga employer ay hindi po nag-agree regarding dito, ito na po yung chance nyo na pumunta sa Polo O W A o di kaya mag-email sa Polo O W A. So, malinaw po yan ha. Ang una nyong gagawin muna, kausapin nyo muna ang inyong mga amo. Kausapin nyo sila regarding sa indemnity. Pero wag nyo naman silang kausapin. Halimbawa, uh, hindi pa naman kayo uuwi or hindi pa naman kayo, uh, hindi pa naman kayo magbabakasyon or hindi pa naman tapos ang inyong kontrata, sasabihan nyo na sila kaagad. Wag ganon. Baka mag, uh, mag-iba yung uh, pakikitungo ng inyong amo. Pag kayo po ay at uh, matapos na sa inyong kontrata at kayo po ay uuwi na or di kaya lumip, uh, lilipat po sa ibang amo, tapos nag-end na kayo ng service doon sa inyong uh, old employer, yan na po yung chance nyo na kukuha kayo ng indi- inyong indemnity. Okay, ganito rin. May nakakausap din tayo ng mga, mga kabayan na ang kanilang amo po ay mababait talaga. Kung sila ay naka five years na sa ilang, sa kanilang amo, yung iba nagbibigay po ng advance indemnity. Kailangan po meron kayong take note din po niyan. So nagbibigay po sila ng advance indemnity. Halimbawa, pag two years, binibigay mo na, uh, pag five years, binibigay mo na sa kanila yung two years, tapos yung the rest, pagka sakaling tulu-, uh, tuluyan na po silang aalis or tuluyan na po silang uh, lilipat ng ibang amo or uuwi na po sa Pilipinas, saka na po ibibigay yung remaining balance. Meron pong mga among ganun. Kagaya ng sinabi po ng Polo O W A, pag ang inyong mga amo po ay nag-refuse na ibigay sa inyo yung indemnity kahit kayo ay uuwi na or kayo ay lilipat na or tapos na kayo sa inyong kontrata, ang gagawin nyo po, kailangan nyo pong mag-email sa Polo Kuwait. Okay? Mag-email for complaint po yan ha, sa Polo Kuwait. Ang kanilang email address, andyan po, ilagay natin yung jadpolokuwait at gmail dot com. Pero kung kayo naman po ay may time, kailangan pong pumunta kayo sa Polo Kuwait mismo kasi uh, sila po yung mag-aasikaso sa inyong mga complaint. Ang kailangan niyo pong dalhin, copy of the contract signed by the employer and workers and verified by uh, verified by Polo. Kaya uh, naka-verify po yan by Polo. Tapos uh, valid copy of civil I D and valid copy of passport. Okay? So ito yung kailangan nyo dadalhin. Kahit sa pag-email nyo po, ito rin yung inyong i-attach sa inyong mga email. Tapos, Maraming nagtatanong, nag-send na po ako ng email, wala naman pong reply. Binabasa po ng Polo O A yan, antayin na na lang po na uh, kontakin kayo ng Polo O A para alamin kung paano nyo makuha ang inyong indemnity. Okay mga kabayan, basta malinaw po, wag, wag, wag na wag po kayong uh, mag-request ng indemnity kung hindi pa naman kayo tapos na inyong kontrata, di ba? Kailangan po tapos na kasi inyong kontrata at saka isipin nyo po kung kailan po na-implement yung uh, indemnity is two thousand seventeen. So kailangan diyan kayo mag-start magbilang uh, para po sa inyong calculation ng inyong indemnity mga kabayan. Malinaw po yan. Sana po malinaw sa inyo yun mga kabayan. Uh, itong post na to, nakapost na rin to sa Polo Kuwait. Uh, yung email address, ilalagay ko po dito sa ating sa ating uh, description sa ating video, pati na rin po yung requirements para may makuha kayo. Ito na rin po yung uh, dapat nyong uh, ihanda kung kayo ay mag-email o di kaya kung kayo ay pupunta sa Polo Kuwait. Okay, so yun. Sana po malinaw sa inyo mga kabayan, no? Kung meron pa kayong ibang katanungan, andyan po yung Polo Kuwait para sa inyo. Meron po silang contact number. Tawagan nyo lang po ng tawagan, sasagot po yan. Marami pong tumatawag dyan. Kaya minsan uh, sabi nyo hindi sumasagot, naging busy kasi marami pong tumatawag sa kanila. Hindi lang po kasi indemnity yung inasikaso dyan. Marami rin po. So, kailangan nyo lang pong sigurong aantayin na sumagot sila sa kanilang tawag. O, tapos, uh, basta po, wag na wag kayong pagka-send nyo ng email or pagkahatid nyo ng inyong mga complaint, eh, automatic andyan na kaagad. Tamang pag-aantay din. Uh, matuto din din mag-antay. Basta uh, lahat ng bagay naman eh, nakukuha yan sa tamang pag-aantay. So mag-antay-antay lang din tayo. Makukuha din, uh, makukuha nyo rin yan mga kabayan. So ito na po yung mga uh, nakakuha ng kanilang indemnity base po sa post ng ating Polo Kuwait. Uh, para naman po masabi nyo na totoo po talaga na meron na nakakuha ng indemnity. Ito yung mga kababayan na nagtiyaga, nagantay at saka sumunod po sa tamang uh, proseso. At saka maswerte kasi uh, meron silang mababait na amo na nakakaintindi regarding po sa tinatawag na indemnity na ito. So ito po ang uh, pakita ko sa inyo mga pictures na mga kabayan natin posted by Polo Kuwait na sila po yung mga nakakuha na ng indemnity. Okay, ito yung kauna-unahang kabayan na nakita natin na nakapost sa Polo Kuwait na siya yung pinakauna-unahang Uh, nakakuha ng kanyang indemnity simula nung uh, magkaroon nga po ng uh, awareness regarding dito sa indemnity for domestic workers. So ayan si kabayan, pumirma siya sa sa kanyang claim of indemnity, tapos nasa Polo Kuwait po yan, kasama po nila si ayan si Labat Nasser Mustafa, si Ma'am uh, si Ma'am uh, Kati, ayan kasama din po si Ma'am Kati diyan sa Polo Kuwait po yan. So ayan yung kabayan natin ng pinakaunang uh, nakakuha ng kanyang indemnity dyan sa may Polo uh, sa Polo Kuwait, no? So maswerte ito si kabayan. So basta po ang sinasabi naman po ng Polo O A na ang kailangan niyo lang pong gawin is uh, kausapin po ang inyong mga amo regarding po sa inyong mga indemnity.
Basta ayan, sabi nga ng Polo O W A, kabayan, tingnan mo si ate nakakuha ng kanyang indemnity mula sa kanyang employer. Ang indemnity na ito ay nakasaad sa domestic worker law, kagaya ng binanggit ko po sa inyong kabayan. Kanina, malinaw naman po yun. So baka ikaw na ang susunod makakuha nito. Ang kailangan nyo lang po talaga is kausapin nyo ang inyong mga employer. Tapos pag uh, sila po ay nag-refuse na magbigay, yan na po yung time nyo na pumunta po sa Polo Kuwait. Of course, pag hindi naman sila uh, nagre-refuse, maswerte kayo. Pag, pero uh, mostly kasi yung mga nagre-refuse po ng mga employer, so yan na po yung time nyo na pumunta sa Polo Kuwait. Uh, ihanda nyo lang po yung inyong kopya ng inyong kontrata na verifikado, tapos kopya ng inyong passport, yung valid, tapos kopya ng inyong civil I D na valid. Tapos punta na lang po kayo sa Polo Kuwait. Dala-dala nyo po yung inyong mga requirements, o di kaya kung hindi kayo makalabas, mag-email po kayo sa, ayan po, jadpolokuwait at gmail dot com. So, antayin nyo lang po, uh, tatawag po sa inyo ang Polo O W A para uh, i-update ko ang ano na ang status ng inyong indemnity. Okay, so ito naman yung sa September nineteen, no? Pinost din po ng Polo Kuwait to. Ayan, dalawang kabayan din to. Sabi sa akin, uh, may iba talaga na may hiya din, hindi nagpapapost. Uh, kaya minsan tinatakpan nila yung picture kasi nahiya sila na ipakita yung kanilang mukha. Ay, makita nyo po, may hawak-hawak po siyang Kuwaiti dinar. Kasama din po, of course, si uh, Labat, uh, ne, uh, Labat Nazar, kasama si Ma'am Cathy ng Polo. Ayan, dalawa po yan sila dyan eh. Ayan, isa rin po yung isa. Nakakuha din po yan. So, ayan, medyo marami-rami na po. Yung iba kasi daw hindi nagpa-picture kasi mahiyain. So, ganun din po yung uh, process na gagawin nyo. Uh, pag hindi uh, nag uh, hindi uh, hindi po nag-refuse uh, po niyo yung mga amo, yun po ang gagawin nyo kabayan. Uh, yung requirements at saka yung email address para sa complaint. Kasi uh, ito yung mga nag-complain pala sa Polo O W A, tapos uh, tinulungan ng Polo Kuwait para po uh, kausapin lang kaamo. Ayun, nabigyan po sila ng kanilang mga indemnity. Okay, ito, ito yung pinakabago ngayon kabayan, no, which is uh, posted today lang po from Polo Kuwait. So ayan, kita nyo po, wow, meron na siyang uh, hawak-hawak na Kuwaiti dinar. Tsaka yung kanyang passport. Swerte na kung matagal na sila sa kanilang amo kasi biruin mo, uh, ano eh, uh, one, one month per year. So kung naka five years ka na, times five po yun. So malaki-laki po pag kayo ay uuwi na, mag for good na, tapos naka five years kayo sa inyong amo. So times five po yun sa inyong salary. Malaki-laki rin makuha nyo, no? Kaya swerte po nila kabayan. So yan, posted lang po yan today from Polo uh, Kuwait Facebook page. Ayan, kasama rin po si Kabayan. Ayan, yung mga nakakuha, which is hawak-hawak nga po nila yung kanilang uh, kanilang uh, nakuhang indemnity. So yun na, yun nga, isa sa mga requirements is yung copy ng iyong passport, copy ng iyong civil I D, at saka yung contract na verified po ng Polo Kuwait. So yun, uh, napakaswerte po nila kabayan, ano, para po uh, makakuha ng indemnity. Maraming salamat din po, of course, sa uh, Polo Kuwait, lalo na kay uh, Labor Attaché uh, Nazir Mustafa at saka kay Ma'am Cathy.
sa pag uh, sa mga staff ng Polo Kuwait uh, dahil po sa patuloy na pag uh, pag-assist sa ating mga kababayan na nangangailangan na katulad po ng ganito. Okay, so ulitin po natin ulit. Sabi nga ng Polo, uh, Polo Kuwait sa kanilang Facebook page. Ayan, yun yung mga nakakuha po ng kanilang uh, end of service benefits or indemnity mula sa kanilang mga employers. Sumulat po sa Labor Attaché, uh, sumulat po si Labor Attaché Nazar S. Mustafa sa Amala. Amala yun yung parang labor uh, court dito sa bansang Kuwait na isumite ang complaint nila tungkol sa kanilang indemnity. Sa pamamagitan nito, natawagan po ng uh, Amala ang kanilang mga amo at nagsettle sila na mismo ng kanil sa opisina ng Amala. So sabi ni Ma'am Cathy sa akin, yung Amala, yun yung parang labor uh, court dito. So ang, ang gagawin pala ng Polo O A, pagka once na nag-submit kayo ng inyong complaint, uh, magsusulat din po ang ating Labor Attaché Nasser S. Mustafa sa Amala o yung uh, labor court dito sa Kuwait para po yung Amala yung tatawag sa inyong mga amo. So pagka, pagka ganun kasi uh, Kuwait to Kuwait, uh, so talagang hindi po uh, hindi na po yan matanggihan ng mga uh, lokal na asikasuhin kasi Kuwait na po yung tumatawag sa kanila, labor court na po ng Kuwait. So ayan, nasa kabay, uh, nasa ano nga po, nasa batas ng Kuwait ang binibigay indemnity para sa domestic workers or twenty visa. Ito po ay binibigay kung kayo ay nakatapos na inyong kontrata sa inyong employer. Katumbas po nito ay isang buwang sahod sa bawat taon na pagtatrabaho nyo sa inyong mga employer. Sabi po ng Polo, kagaya po ng sinabi ko, advice ko sa inyo, ganito po yung kabayan, kausapin po ninyo ang inyong employer tungkol sa indemnity. Kung kayo po ay nakapagtapos sa inyong kontrata, kung hindi po siya magbibigay, maaari kayong pumunta sa Polo para mag-submit ng inyong requirements. Tapos yung requirements na po na sinabit nyo at saka yung complaint nyo, ang Polo na pong bahalang mag-submit din po yan sa labor court dito sa bansang Kuwait. Tapos yung labor court naman po dito sa bansang Kuwait, sila po yung kukontak sa inyong mga amo. So maganda po talaga. Pagka tiyaga-tiyaga lang po kabayan, uh, huwag kayong mag-alala, makakuha rin po kayo ng inyong indemnity. Okay, uh, isishare ko na rin tong uh, video ni kabayan. Siya yung pinakaunahang uh, merong video na pinost ng Polo Kuwait regarding po sa kanyang nakuhang indemnity. So isishare ko na rin po sa inyo kabayan para makita nyo po.
Hello, magandang uh, umaga sa mga kababayan ko. Nandito ako ngayon sa opisina sa embassy sa Polo O A. Ah, kinuha ko na yung indemnity ko, binigay na sa amo ko ito, nakuha ko. Tapos kayo na gusto kayong umuwi, i-claim nyo yung indemnity nyo para makuha nyo rin. Sayang naman eh, malaking tulong na rin sa atin. At salamat sa lahat ng mga staff dito, lalo na kay Ma'am Lovely na nag-ano sa akin para ma-clear ko yung papers ko. Salamat sa lahat.
Dapat Nasser Mustafa.
At saka kay Attaché Labor, uh, Nasir Al-Mustafa. Salamat din, sir, sa lahat.
Okay, so yun na po para sa ating video for today. Sana po malinaw na po sa inyong lahat. Napakalinaw naman po talaga yung uh, paliwanag ng Polo at saka regarding po dyan sa indemnity na yan. Basta ang gagawin natin mga kabayan, unang-una po is kausapin nyo ang inyong mga amo. Pag, at kailangan po alam nyo muna kung kailan nagsimula yung indemnity, kailan, uh, kailan kayo nagsimulang mag-work sa inyong mga amo. Pag kayo ay uh, kwalipikado po na makakuha ng indemnity, ang una nyo pong gagawin talaga is kausapin nyo ang inyong mga amo. Pag hindi po, pag nag-refuse po ang inyong mga amo, yan na po yung time nyo na pumunta sa Polo Kuwait or mag-email sa Polo Kuwait para isubmit ang inyong mga complaint. So napaka-simple lang naman po ng mga requirements. Ang kailangan lang po dito talaga is uh, tamang pag-aantay at pagtsatsaga. Makakuha rin kayo mga kabayan. Okay? So yun lang po siguro para sa ating video for today. Maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Basta po ito ay uh, para sa mga Kuwait lang. Kung merong, uh, merong uh, tayong followers or subscriber dito na nasa ibang country, tanungin niyo po ang inyong mga polo offices dyan sa bansa kung nasaan kayo. Baka kayo rin po ay entitled na makakuha ng inyong mga end of service benefits. Alam ko meron din ito sa bansang Saudi. Uh, so kung kayo ay taga Saudi, alamin niyo po sa Saudi Polo offices kung paano po makakuha ng inyong indemnity. Tsaka kung magkano yung makukuha nito. For sure, uh, alam ko uh, halos parehas lang din ito dito sa bansang Kuwait. Basta alamin niyo muna kung meron bang uh, batas din dyan sa inyong lugar para sa indemnity. Kung meron, ganun din po yung gagawin nyo. Pero mag-inquire muna kayo sa inyong mga polo offices dyan sa bansa kung nasaan man kayo. Okay? So yun lang po para sa ating video po today mga idol. Maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagsuporta. Again, kung hindi pa kayo napag-subscribe dito sa aking channel, huwag niyo makalimutan mag-subscribe. Pakit na rin po yung notification bell para ma-update kayo lagi sa mga videos na ating pinopost. Kaya mo dito. Okay, yan lang po mga kabayan. Ingat po tayo lagi. See you on my next video. Bye-bye and God bless.